Good morning po mga kaparmer. Dito po ako sa may ano, kalamansihan ni kumare ko. Nag, namimitas siya ng kalamansi. Malawak yung ano, kalamansihan niya. Oh, ay, okay labat, kumare, i-bablog kita.
Ay, vlog mo ko eh. Itong naka, ab-abungot ako.
<laughs> Walang problema.
Nakakahiya.
<laughs> Hindi ah, farmer nga eh.
Mamaya, nakita, ay, yun pala si Kagawad eh. Kan malagi. Ba't nakagano si Kagawad?
Di, wag ka na lang ano, humarap.
Ah, talikod na lang.
Ganda nga ito eh, kung ano, malaking asset ito. Kaysa wala kang hihintayin.
Amay kumari kaya si Janice. Naging milyonaryo, sayang. CALAMANSI. Nakasaliw-saliw na dali. Apa orang ko dalin to. Amay na makaburbur, bayad ko sa amay lote, saliwan ko. Nagkakapampara na pulis mo.
Hmm.
Hindi po malabat ko ang alamin ng pare yung pampara mi. Para may kalamansi tan kinay. Kalamansi naman so ulit. Hindi makautang, kalamansian, may masika.
Hanggang plastic mo na, ito, ibanta ka.
Ha?
Hmm.
Pamburbur ta kare.
Oh.
May dalin yung may ay apay ng Marian na so bali-bali tanaman ng pat, bali-bali dalin tuman.
Hmm, mangga, sumitanim ko.
Ay mangga.
Ano, ano mira sa mga malagman?
Mm.
Yan po, ang daming bunga ng kalamansi, oh. Hmm. Sa kumari ko po ito, hindi ko po pag-aari. Ninang siya nung ano, bunso kong lalaki.
Kita kaya kalamansi yan.
Yun. Mami, mamimitas din po ako dahil ano, wala siyang kasama. Umalis yung kasama niyang namimitas.
May di ba ang talaga kalamansi kaya bini, bini picture ko di ba? Ay, amasya bunga to, yung nagsara may sili. Amay silin alo to, duga, pare, i-vlog mo di man.
Mm.
Silin alot, amay alagasang, silin andukoy, may may bunga to.
Ang lawak po ng mga kalamansihan dito. Yan po, puro kalamansi ang kadalasang produkto nila dito. Ito si kumari ko na secret millionaire.
Secret millionaire. Ay, hugas pare, ayan ko ah.
Pasimple-simple lang siya pero napakaraming pera. Hmm, hmm. Magaganda pamumuhay ng mga tao rito, lalaki ng mga bahay.
Ay, pare, di ba na ini?
Ay, oh.
Ang isang salad.
Ito po, oh, ang ganda ng tanawin sa bukid. Ang dami pong nag, ano, nagtatanim ng palay. Oh, paalakihan kayo ng mga bahay dito. Talo pa yung ano, ah. Talo pa yung mga ibang nag-a-abroad ah. Malaki kita dito sa pag-ano nila, pagtatanim ng kalamansi.
Oh, maraming bunga kaya lang, maliit pa.
Ah, dami bunga oh. Punong-puno.
Ayan.
Meron sa, meron sa akong inala diyan.
Mm. Ang ganda, na-convert na rin sa kalamansihan, ano? Dating palay. Ay, pigara labat kumare.
Ha?
Taduduara, pigara labat, taduduara kami sa aming marikit ko.
Duara kayo?
Hmm, mm, no, buburburo na, ilakom na. Mga laklabalay pigara piraso.
Oo.
Ta,
Ama nagasang eh, mang sisili kaya nagasang.
hmm, gaano ano mirang piraso labat.
Ay, okay?
<laughs> Agak mahilig nagasang.
Kaya mahilig ang sili eh. Hmm, nandun.
Yan oh, ganda ng bunga ng sili oh.
Oo. Hmm.
Sipag mamunga oh. Siling pangsigang. Ito yung, ito yata yung Taiwan ano?
Oh, Taiwan.
Ito yung si, tinatawag nilang siling tingala. O iba rin yun. Ayan oh. Pulang-pula. Ay, bakit?
Ay, bunga to. Sir.
Ay, ay sayang, ang daming bunga oh.
Oh,
Yan po oh, ang tinding mamunga. Ito yung siling tingala. Imported from Taiwan. Yung seeds niya. Yan, sipag mamunga. Yan, dala ni kumare ko na ano yung ano, na bali yung sanga. Hindi kinaya sa dami ng bunga. Oh. Ay, grabe. Ito pa oh. Yan po, napakaganda ng bunga niya oh.
Yan po, ang daming bunga ng kalamansi, oh. Swerte po nila pagka nachamba po sa mataas na presyo. Daming pera to. Mayroon po silang intercropping na ano, sili. Ay. Pipitasin na lahat, kumare, itong pula.
Ha?
Pipitasin na lahat.
Yung,
Pula.
eh, mamaya na, ayan na ulan, baka maabutan kayo ng ulan. Maabutan kayo ng ulan.
Mm.
Nani ta, burburang ko agad sa ato na ta, kung napata, ito po siya balan ko, isalit, ila ko to, ito lang, isalit ng kanang dara may apo.
Ah, uh, pata, balayan nyo.
Diyan, bukaw.
Ah, uh, ang ganda ng ano, mga sili po. Daming bunga, oh, nagkakabali-bali lang sa dami ng bunga. Hmm? Hmm. Ito, marami pang hilaw. Pero ang daming bunga, oh. Ganon din po itong kalamansi, oh. Ang daming bunga. Ang ganda po ng ano rito, ng lupa.
Naisip lang ba yung green niya, alam mo pare?
Yan po. Ay, dito na lang yung mga makina, ano, hindi na inaalis.
Hindi na.
Yan po mga makina ginagamit nyo pampatubig.
Dito, pang spray.
Ah,
Ito yung sprayer, oo.
uh, ito naman po, makinang pang-spray. Oy, daming palaka. Hmm, pang-spray sa kalamansi.
Gawa ito may ading kuya, may yun, giig niya, may watangan.
Ah, si Sally.
Kanya kami. Andi si ay, di sali, sa kinto, may di ba, dandaman, yung basil. Ulan na, ulan na.
Ang sipag-sipag ni kumare ko. Hindi nagpapahinga, para ding nag-uopisina. Papasok ng umaga, uwi ng hapon.
Hmm, punta lang kami.
Ah, lumalakas na ulan. Po, lumakas na ulan. Hmm, pasensya ka na, kumare. Na, naisturbo kita sa trabaho mo. Ito po, oh, ang ganda ng gripo nila dito, oh. Uh, free flowing. Punong-puno ang ano. Punong-puno yung tubo. Kapag po tag-araw, pag humina po yung tulo niya, ito bumumbahin lang po dito. Oh, sobrang lakas. Pati sa bomba, sa taas, tumutulo din. Di ba noon umabot ng isang libo, no?
Opo, isang libo mahigit ang one three yung
Natan, yan ko one fifty na nata.
oh. Oh, pero marakot minsan siya ito. Pero na burgo. Sayang pala na po. Hindi po sana ulan, maganda doon. Sa may nagbabago.
Oo. <laughs>
Doon kayo probinsya.
Hanggang dito na lang po, mga ka-farmer. Maraming salamat po. Happy viewing. Bye-bye.